Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Uh, ngayon po, uh, dito po kami ngayon sa aming bagong accommodation. Ito, medyo makalat pa ngayon. Kalilipat lang po namin kahapon.
So yun, mga Kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan uh, Kalingap Turak. Please, uh, bisitahan at supportan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay uh, pakisuportahan natin Kalingap Turak! Kalingap Turak! Alright? Alright! Bira! Bira! Support po natin mga kabisnes naming minamahal. Nagpaalam po sila. Thank you so much po. God bless sa ating lahat.
Ito po yung ano, hallway namin. Yan. Ito po. Diyan po yung mga kasamahan po namin.
Wow,
Busy busy. Isa po yung kasama po namin isang uh, African guy.
We are here in the camp.
Yeah, a new camp.
Going on.
A new camp.
The new camp is going on.
<laughs> Dito po kami ngayon. So, busy po lahat sa pag-aayos ng mga kwarto-kwarto. Yan. May binibida po dito eh.
Hello guys! Kami kahapon eh.
Welcome to my vlog!
Hey! Hey!
Mabuhay ng mga bagong lipat.
Ba
Dito po kami.
Yan. Bagong kampo namin.
Vlogs. Malupit talaga si Papa G, oh.
Oh.
Talaga saklay-saklay mo. Eh. Tignan mo na pinakinabangan niya.
Mm.
Uh, yan ang mga utak.
Dapat ito ginanon mo na.
Hindi nga eh.
Lipat po tayo dito sa kabila. Ito po yung kitchen. Yan. Yan. Mayroong lababo po dito. Yan. Yan, lutuan. Tapos dito lang po sa kabila yung ano. Yung ito may labahan. Pero magulo pa. Magulo pa, pa magulo pa po ngayon kasi gawa nga ng nag-aayos pa. Yun. Busy lang po sila dito sa kabila. Yan. Gagawa po sila ng lamesa. May dalawang ano, uh, medyo eclipse po ngayon. Nagsama po yung buwan tsaka araw. <laughs> Yan. Na busy po sila ngayon, mga tao.
Ito pa yung kampo po namin. Ito lang po yung ano namin dito. Uh, toilet. Yan. May mga ano po rin po dito. Mga mag-toothbrush, pwede po yan. Hilamos. Diyan naman po yung ano, yung shower room. May shower room po dito. Yan. Ito po yung shower room. Yan. Dito lang po sa kabila, dito po yung mga toilet. Yan, mga toilet bowl lang po yan, nakahilera. Hanggang doon sa dulo po. Tara, pasyal po tayo nga po sa baba. So yun po mga kalingap, uh, dito po tayo ngayon sa baba na ng building namin, ng bagong kampo. Meron din po dito mga ano, mga halaman yan, mga punong kahoy naman po dito sa baba. Ikot, ikot po tayo dito mga kalingap, mga ka-business, para makita nyo po yung uh, bagong po naming uh, kampo. Kung saan napakalayo na po namin sa kabihasnan. Nasa gitnang disyerto na po talaga kami ngayon. Maganda naman po yung mga accommodation po dito. Malalaki po mga building yan. Yun nga lang po, nasa gitna po ito ng disyerto. Ang problema po dito, halimbawa may sak magkasakit, problema po yung masasakyan. Wala pong bus or taxi na nagagawi po dito. So kailangan talaga mag-provide yung kampa-, ng mag-provide yung kumpanya ng uh, masasakyan po namin. Ito po yung kampo namin. Maganda, malawak naman po siya. Ito lang po yung nag-ano ng mga tubig. Yan. Di-deliver po yung mga tubig po dito sa buong building. Sa, sa buong compound po na ito. Napakalawak po, yan po. Hanggang doon pa po sa ginagawa, may bagong building pa po doon na ginagawa. Kung makita yan po, ginagawa pa po yan bago. So, konti pa lang po kami dito, mga kalingap, mga kabisnes na nakatira. May ilang kumpanya pa lang po ang dito ngayon. May guard house din po dito. Yan. Yan, guard house. So, labas po tayo sa gate mga kalingap, mga kabisnes.
So malayo-malayo na po kami sa dati. Problema po dito kung magpapadala ka. Bali dalawang gate po ito. Isang gate po dito, tapos may gate pa po doon na lalabasan natin. So medyo mahigpit po sila dito. Hindi po basta-basta makakapasok po yung mga outsider kasi ha, dalawang gwardiya pa yung dadaanan. Ganun po kahigpit po dito. May mga tindahan naman po dyan sa labas, yung mga caravan, yung tawagin po natin, mga running store. Ito, bago pa po ito ginagawa. Ayan. So yun po mga kalingap. Ito, may bago pa pong building na ginagawa ngayon. Napakalawak po itong compound na ito. Puro accommodation po lahat. Pero ilang kumpanya pa lang po ang dito po ngayon. So tignan po natin sa labas mga kalingap, mga kabisnes, para makita niyo po yung area, buong uh, area po namin. Kaya ako po nasabi po sa inyo na uh, <laughs> nasa gitna na po kami ng kawalan. Ang problema po dito kung magkasakit ka, kung walang masakyan, yun ang mahirap. Halimbawa may emergency, magpapadala ka, hindi ka basta-basta makapagpapadala. Kasi wala po talagang masasakyan po dito. Kung hindi po mag-provide yung kumpanya, wala kang masasakyan. Kung minsan po, mayroon po kaming trabaho. So, wala. Medyo magkano na lang po siguro yung kumpanya namin kung wala, ka po, kung wala po kaming rig move, yun. Makapagpadala. Pero pag uh, dire-diretso po yung trabaho, medyo alanganin po. Yan po ang magiging problema po namin dito sa ngayon. Ito po mga kaliga, mga kabisnes, tignan niyo po. Disyerto ang disyerto na po. Wala na. Malayo na po talaga kami. Ano na po talaga sa ano, sa kabiasnan, napakalayo na po. Ay. Tiyaga lang po mga kalingap, mga kabisnes, ganyan po talagang buhay ng O F W dito po sa gitnang silangan. Sa ngayon po, uh, malamig na po ngayon dito. Mas gustuhin ko pa po yung tag-init kaysa sa taglamig. Pag taglamig po, kahit saan ka pumunta, malamig talaga. Pero pag tag-init, punta ka lang sa aircon, okay ka na. Nakaka-recover ka na. Dito, wala.
Kung malamig talagang ibubuhos niya talaga yung lamig. May mga askal din po dito. Lalaki po yung mga aso po nila dito. Ayan po. Yung nakikita niyo po. Yan. Wala pong may-ari po yung mga aso na yan. Kalat-kalat lang po yan dito. Hindi po nila inalagaan yung mga aso dito. Tignan po natin kung, ma kung mabait. Ito! Tawagin natin. Kumakaway naman yung buntot eh. Ay, medyo mailap. Gumagalaw lang po yung buntot niya pero tumatakbo. Ayaw. Ayun po. Kulay itim na aso. Disyertong disyerto na po. May mga kubol-kubol naman po doon. Mga nag mga namamastol po ng mga kamilyo. Yun, doon na po sila nakatira. Yan. Ay. Tiis-tiis lang po mga kalingap, mga kabisnes. Ganito po talagang buhay po namin. Uh, nakakalungkot nga lang po kasi unang-una sa ganito yung sitwasyon po namin, mala, dito pa po kami nilagay sa gitnang disyerto. Misa kung walang pasok, may paglilibangan sana, makagala-gala, malilibang. Ngayon wala na. Dito po may mga upuan po dyan. Kung minsan po dyan po sila umiinom po ng mga tsaa, yung mga ibang lahi. Yan, meron naman po doon ano, uh, bilihan ng mga chai, mga sandwich. Yan. Kung gusto magkape, yan, pwede po dyan. Yan lang po yung mga bilihan po namin dito. Ah, pwedeng mapagbintahan. Dito, meron din po dito ang tindahan. Yan. Yan. Yan, may tindahan naman po dito. Yan. Yan. Hello brother, good morning.
Good morning, brother.
<laughs> Yeah.
Ano balita? Ayos lang.
Ayos lang pare. <laughs> Ito, may tindahan po dito. Brother, good morning.
Nice, nice. Okay.
Ito po yung tindahan po namin dito, nag-iisa lang. Okay brother.
Okay, thank you.
Okay, okay, thank you. Yan na po, nag-iisa lang po yung bilihan po namin dito.
So, di naman po lahat meron po dyan. So, kailangan pa po namin pumunta po talaga ng syudad para makabili po ng ibang mga pangangailangan po namin. Ang sabi naman po ng company po namin ay mag- mag-provide naman daw po sila ng uh, masakyan namin kung halimbawa wala po kaming trabaho at kung may gusto kaming bilhin. Pero iba pa rin po talaga pag uh, nasa bayan ka. Anytime, pwede kang makabili kung ano gusto mong bilhin. Makakain ka kung ano gusto mong kainin. So, naba-, panibagong adjustment naman po yung gagawin po namin ngayon dito. Ito po, ayan. Makikita niyo po kung saan po kami ngayon nakatira. Yan. Disyerto, ang disyerto na. Malayo na. Ay, buhay po talaga na, buhay po talaga ng isang uh, O F W sa gitnang silangan. Akala po nila masarap ang buhay ng O F W. Maganda lang pong pakinggan, pero ang katotohanan po, napakahirap. Malungkot kasi unang-una malayo ka sa pamilya mo. Isipin mo na lang pag nasa ibang bansa ka, ginagawa mo ito para sa iyong pamilya. Napakalaking sakripisyo po ang mga O F W. Sa, sa mga O F W po dyan na makakapanood po nito na kagaya ko, huwag po natin sayangin ang uh, pinagpaguran po natin dito. Mag-ipon po tayo. Kasi hindi po lahat ng uh, panahon malakas po tayo. Kaya kung yung ibang mga kamag-anak po natin dyan na humihingi o na humihiling, tapos hindi po natin sila napagbibigyan, eh huwag po sa silang magtampo sa atin. Kasi po, hindi po talaga biro ang isang uh, O F W. Napakahirap po. Nakikita nyo lang po kami na masaya sa video, sa mga picture. Pero sa likod po nito, nakatago po yung kalungkutan po namin ng O F W. Ay, tiis-tiis lamang po. Ganyan po talaga. Balik na po tayo sa, ano, sa bahay, sa aming tirahan. Ay, yan po yung isang gate, yung una, unang entrada. May pangalawang entrada pa.
Sana makaka-relate po dito yung mga kapwa ko O F W. Kung gaano po talaga kahirap ang buhay isang O F W. Lalo na po yung mga kadama. Yung iba po dyan, halos wala na rin pong tulog. Ah, natutulog po sila mga alas onse, gaya ng gabi, alas dose. Tapos gising pa po ng madaling araw. So mahirap, lalo sa mga kadama. Yung iba walang day off. Yung iba minamaltrato. So yan po yung laki po ng sakripisyo ng isang O F W. Kaya tinawag po na bayani ang mga O F W. Sa laki po ng sakripisyo yung ginagawa, ginagawa ng isang, uh, O F W para po sa kanyang, uh, pamilya. Dito po, dito po sa ibang bansa, paswertehan lang din po ng amo. Paswertehan lang din po ng kumpanya makapasukan. May mga kumpanya din po dito na mahihain magpasahod. Ibig kong sabihin, kung minsan yung iba po, hindi po sila ano, pinapasahod po ng tama. Marami po dito yun. Ganoon din po sa mga kadama. Kaya, yung mga ibang O F W po yan, alam po nila kung anong nangyayari po dito sa ibang bansa. Halos lahat po ng O F W alam po nila na ganoon po ang nangyayari. So napakalaki po ng sakripisyo, hindi po basta-basta ang isang O F, buhay ng isang O F W. Napakahirap. Kung may problema ka, magkasakit ka, solo mo. Hindi ka naman matutulungan ng mga kasamahan mo kasi papasok yan, magtatrabaho. Swerte nga lang ako dito dahil kahit papaano yung mga kasamahan ko dito, mga bait. Gaya po nung nagkasakit po ako noon, yung si Egay po, siya po nagdala po sa akin dati sa doktor. Hindi po talaga ako iniwanan. Hanggang sa ngayon po, kasama po, kasama ko pa rin po sila. Dalawa po sila ni Bay sa kwarto ko po. Kasi ako po, di po talaga ako marunong magluto. So, nag-iwalay po kami dito. Pero tumawag po kami sa opisina na kung maaari magsama-sama ulit kami. Yun. Uh, sa awa po ng Diyos, uh, pumayag naman po sila. Kasi nga po, hindi po ako marunong magluto. Yun po iniisip ng dalawa. Nagugutom daw ako. <laughs> Yan, napakabait po ng dalawang kasama ko, mga kalingap, mga kabisnes.
So, balik ulit po tayo dito sa mini garden. Yan. May mini garden po dito. Pagkahapon, dami pong ibon dito. Ayan, wala po sila. Maraming ibon po dito na naka, ano, nakatira. So, balik po tayo sa kwarto mga kalingap, mga ka-business. Ayan po mga kalingap, mga ka-business po yung mga ibon. Kung nakikita nyo po. Yan. Yun, bale, dito, andito na po ako sa kwarto namin ngayon. Yan. Yan po si Igay. Gumagawa pa po siya ng kanyang kublian. Hmm. Yun po mga kalingap, mga ka-business, hanggang dito lang po aking uh, vlog. So ingat po tayo lagi and God bless po. Bye bye po.